Yo, what's up mga tol? Magandang araw. Nagtatanong nga pala yung mga idol natin. Ask ko lang, bakit hindi pantay yung cut ng steerer tube sa stem? At okay lang ba kahit pantay yung cut sa stem? Ganito kasi yan mga tol. Kapag nagputol kayo ng steerer tube, sadyang hindi talaga pinapantay or nilelevel sa stem. Dapat mas mababa ng ilang mm yung steerer tube. Gawa ng ang purpose naman kung bakit hindi pinapantay ay para hindi tumukod yung top cap sa steerer tube habang hinihigpitan. At mapipit niya ng maayos yung mga bearing at walang kalog sa headset. Kapag kasi pinantay mo yung pagkakaputol ng steerer tube sa stem, wala na siyang space para makahatak sa steerer tube dahil pantay at tumukod na yung top cap at hindi niya rin maififit ng maayos yung mga bearing. Kaya kadalasan kapag pantay yung pagkakaputol ng steerer tube sa stem ay nagkakaroon ng mga kalog yung headset. So yun lang mga tol, ride safe!